Hello guys! Good morning! Ayan, tayo may mag- mag-unboxing tayo ngayon ng uh, binili kong helmet. Ayan, kasi napakatagal ng sira yung helmet ko. Sa mga vlogs ko, makikita nyo to. Matagal nang pinagsamahan namin ito. Ayan. Uh, export siya. Ang tagal na nito sa akin sa mga vlog ko. Lagi siyang kasama ko. Uh, wala na siyang ano dito, cover. So, nanghinayang akong itapon. Tsaka at the same time, ang mahal na ng helmet ngayon. Sabi ko, bibili talaga ako pag medyo nakaluwag-luwag. Eh, yung husband ko, sabi niya sa akin, nagpadala siya. Sabi niya, bumili ka na ng helmet mo. Kasi lumang-luma na yan. Tsaka wala nang ang cover siya. Kailangan ko pang mag, mag eyeglasses, nag sunglasses para lang hindi ako mapuwing. So, ito na siya guys. Ayan na, ang aking binili. Unboxing tayo ng, ang brand nito ay X, ano, ano to na? Bilmola. Evo sana na yung, Evo sana yung gusto kong bilhin. Kulay pink. Kaso, inisip ko rin, pag pink kasi, hindi rin magagamit ng husband ko at saka yung anak ko. Ako lang. So, ito nagustuhan ng anak ko. Pwede sa aming tatlo. Mas prepare ko sana yung pink. Kaya lang, syempre, para practical, lahat makagamit. Ito lang. Charan! My new helmet. Ito na siya, guys. Ah, ang mahal na ng helmet ngayon, grabe, nalulula ako sa presyo niya. Ito na siya. Wait lang. And ito na yung aking new helmet. From here to here. Ayan, salamat sa aking husband. Dahil sabi niya bumili na daw ako kasi araw-araw ako halos. Lagi ako namamalengke. Ito lang ang ginagamit ko. Kasi gamit ko lagi motor pag namamalengke para sa tindahan. So, uh, nagtitipid ako. Kaya kahit marami akong pinamili, talagang pinagkakasya ko sa loob ng motor. Kaya sabi niya bumili ka ng mas ano, maganda-gandang helmet para safe. Hirap, hirap na maitaas nito, nak. Baby, boy, ba't ang tag ang hirap? Ano no nga? Ito, sige nga, buksan mo nga, pakita ko lang. Ayan na siya, guys. Meron siyang dalawa yung parang ano nito, cover sa mukha. Ay, baba mo nga, nak. Ito, oh. Ay, may lock siya dyan. Ah, ito, yung pag gusto mong ito lang, yung parang sunglass lang siya. Ayan siya. Ah, medyo blurred siya. Pero pag gusto mo ng full, ito lang, pwede rin ibababa mo to. Pwede namang dalawa sila parehas. Ayan na, guys! May bago na akong helmet pang motor.
Dito yung GoPro.
Dito yung GoPro ilalagay? Sure. Okay, bye. Charan! Ito yung likod. Ayan. Yung pink sana gusto ko pero okay lang. Maganda din naman to. Ayan.